Hi. Medical ko ngayon para sa visa ko. First time ko makapunta sa lugar na to. Kasi hindi ko siya masyadong kabisado. Sasabay lang ako dun sa kabayan na naglalakad. Saan kaya ang punta nito? Ayun yung pinanggalingan ko. Puro batuhan yung dinadaanan. Ang hirap. Dapat pala nagtaxi na ako. Where I am.